Vice Ion namiss ang isa't isa, Grand Champion sa Tawag ng Tanghalan opisyal ng inanunsyo. Sa kasalukuyang nagaganap na huling tapatan sa Showtime, ay marami nga ang natuwa nang muli nang nakabalik sa Showtime si Vice, marami rin ang kinilig dahil tila na-miss nga nila Vice Ganda at Ion Perez ang isa't isa. Todo alalay din si Ion sa kanyang babe na si Vice. Nag-imbita na din si Ion Perez dahil mamaya na nga magaganap ang guesting nila Vice Ganda sa Tarlac.
Kung sino mananalo.
Oo. Kita mo, kita mo yung mga hurados, parang sa party lang sila, di ba? Kasi nag-iisip sila kung sino talaga eh.
Hanggang ngayon nag-uusap-usap sila. Ano nag-uusap-usap? Meron dyan hindi pa po nagkakasundo. May nag-aaway pa din.
May kanya-kanyang pambato sila, syempre.
Oo. Si Jet, si Jet parang si Jet.
At congratulations din sa ating second placer ng City College of Calapan, Inday Volante.
Samantala, tinanghal naman na panalo ngayon si Carmel.